Ayun, so guys, um, ito yung nabili ko sa isang online uh, online shopping app, no. So ito yung camera to, ito na yung pinakamura na, na nakita ko. And then, so, ayun, subukan natin kung maganda nga. And then, tuturo ko sa inyo kung paano yung ito maggamitin o install sa cellphone lang natin. Using our cellphone, we can uh, access uh, access natin yung ano nangyari sa bahay natin o sa, sa, sa bahay natin. Then, kahit na nasa ibang lugar tayo. Basta may wifi syempre para mag-connect. So ngayon, ito, bubuksan natin siya, no? Kailangan. So, ayan. So ngayon, ito yung item na uh, wifi camera. So, buksan natin siya, tignan natin kung ano yung package na nasa loob. Ayan. So ito yung manual guide. Ayan. Nasa inyo kung gusto nyo itong sundan or kung mas madadalian ko kung sa video presentation na lang. So ito yung tools. So siyempre ito yung unit, yung pinaka camera. So itong camera na to is may speaker, ayan yung speaker, and then S D card up to sixty-four gig. Ayan. So ayan, ito yung pinaka camera. So syempre may plastic yan na tanggalin natin para malinaw yung video. Ayan. So bukod dun sa ano nyo, meron pa yan yung pinakakabitan kung saan ano yung kuryente na gagawin niyo. So meron na akong ipapakita sa inyo na gawa na yung naka-install na dun sa labas yung bulb. So hindi ka. So ayun yung camera, no, in-install ko na, nakakabit na siya. Ngayon, um, papakita ko sa inyo kung paano i-access sa cellphone. Okay, so ayan, tuturuan ko kayo kung paano i-view yung camerang install natin sa labas, no. So syempre naka-on dapat yon. So unang gagawin natin is mag-download po tayo ng application na B three eighty. So punta tayong Google Play Store, yan. So ito yung B three eighty, and then install natin. Yan. Itong ano to camera, um, mabibiew natin siya yung kung ano yung nangyari dun sa, sa bahay nyo, o may masama-samang loob ba, mababantayan nyo yung bahay nyo. Kahit nasa lugar man kayo, basta meron tayong wifi, wifi dun sa, uh, sa bahay na malapit dun sa ilaw nyo, and then data connection naman sa cellphone nyo. So ayan na, open na natin.
Ayan. Read and agree, then confirm, allow, allow. So, ayan na po. Hmm. Yun lang, try now. Then, try without an account. Then, continue lang po natin. So, ayan po. Yung plus sign. Ayan, add camera. And then, the discovery function is not turned on. Okay, it's not turned on. Ayan na. Ganun lang. So, ayan na po. Finish na natin. Tapos, yung device name. Ayan, kung anong gusto nyong pangalan doon sa camera nyo. Ayan. Up. Ano na lang. Um, spy cam. Ayan. Finish. Then, uh, may password. Um, create kayo ng ano, password nyo. No? So, yun na. Yun na lang. Hmm. Ayan. Nadidinig nyo yung ano sa labas. Ayan. Ayan. Pwede din kayo magsalita. Uh, pwede nyo rin makausap yung nandun sa bahay. Tapos yan. Tapos kayo nandun sa malayo. Ayan. Click nyo lang yan yung allow. Tapos yan, hold nyo lang. Tanggal yung speak na. So, yun lang guys. Ganun lang kadali.